What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Ayaw ata magpaluto ng longganisa. <laughs> Ah.
Una eternidad más tarde.
May buhay yata. Ang kulit eh. Ba, dami naman. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Eh, parang ginawang basa. It's a prank. Excited.
Oh.
Pumasok na yung office mate mong may mahabang lip.
Uy! Wow! Sino kayo?
Ako to, tang.
Ba, talagang may naghahabulan pa. Talagang maghabulan na rin. <laughs> May dala pang pamalo. Professional. Ah. Madali lang pala eh.
Boss Liam, sa kanta ni Ka Freddy na Bulag, Pipi at Bingi, bakit hindi kasama si Pilay?
<laughs>
Malamang hindi nakapunta sa recording. Baka nag-check engine yung wheelchair.
Check engine.
Yung tomboy ka, pero pinagpalda ka.
Ba, angas ah. <laughs> Yung DJ ka pero may gising. Nagugulat sila. Yung first time nyo nga mag-ama kumain sa Samgyup sa restaurant. Ah. <laughs> Okay lang yan. Kanya-kanyang trip.
Ano yun? Ano na naman yan?
Hindi pala nag-charge yung phone niya habang natutulog.
Sorry.
Bah.
Baba, baba. Mukhang talo itong nakahubad. Mas malakas ata yung nakaitim eh. Oh, ayan na. Patumba na. Ano yan? Red Horse. Extra strong. <laughs> Extra strong. Bigla lumakas.
Hindi kayo hindi. Kakainin ko to lahat.
Ah.
Upal.
Sige. Kainin mo na lahat. <laughs> Bili na kasi kayo.
Dapat alam mo, bago ka mag-post sa social media, kailangan siguraduhin mo muna. Kasi social media yan eh. Sinasakop yan ng mundong henerasyon natin. Once you click, once you post, syempre, bubulihin ka or ano yung mga negative comments sa'yo.
Pinipigilan ni Madam yung tawa niya eh.
Kailangan siguraduhin mo muna. Kasi papasok yan sa positivity mo and I thank you.
Mukhang siya nahihirapan eh.
Dapat alam mo, dapat.
Ang ihi na mo, 5. Unya, ang libang kay Jis.
Ay, okay.
Ihi. 5 piso. Pag dumumi, 10. Umihi lang.
Tagpilang libang.
Ang libang kay Jis.
Ito. Dudumi raw siya.
Ang bayad oh.
10.
Anong Jis raman eh?
Pila man di ay nga Jis raman ang libang.
Oh, Jis ra kayong libang pero ay ko ingna kung malibang ka, di ka mangihi.
Shikiberambira, shingiringire, pomore jigari kuri jumbiri bira, shikere gembere, ringgira, shingiri gere bere chigumbirindira.
<laughs> Ang cute naman.
17.
17 ka na? Eh, yung mama mo, ilang taon na mama mo?
12.
Ah, 12.
Oh, di ba?
Mas matanda ka sa nanay mo.
Oh, barangay mama ko eh.
Ay, ganun.
Oh, may ID yan.
May ID.
Oh.
Hindi na siya nakapag-aral.
Wala yung papa namin kuya eh, patay na.
Patay na.
Nilagay sa rep.
Nilagay sa rep.
Ma, may surprise ako sa'yo.
Ay, nako.
Oo, sana matuwa ka sa surprise ko, ha? Oo.
Hindi ako makamove on sa nilagay sa rep.
Wow, ano mo naman?
Wala ka boy, lagot ka.
Siyempre, ganun talaga ako ka-sweet. Oo, ang ganda mo ngayon, ah.
Sana lang, ganda na.
<laughs>
Oo, pakis nga.
Tuwang-tuwa talaga babae pag binigyan ng bulaklak eh, no?
Uy, ang ganda mo. Thank you.
<laughs> Lagot ka mamaya.
Maganda ba ako? Maganda ba ako?
Ah, syempre naman. <laughs> Hindi ata makasagot si tatay ah.
Anong klaseng sagot yun? Ba't di ka masaya?
Ay, di masaya.
Bakit mukha ko ba yan? Kaya ko. Pogi ba si Papa? Hoy, tinatanong kita. Hoy.
May gagawin daw siya. Hindi ka tuloy sinagot.
Upiko.
Kopiko.
Upiko.
Opiko.
Pico.
Iko.
Iko.
Ko.
Kupal ka.
Disney character blind ranking, let's see, let's see. Tansan, number 7, number 7, let's see, let's see.
Tarzan Tansan.
Donald Trump, number 5, number 5, let's see, let's see.
Bilis ah.
Miyerkules, number 8, number 8, let's see, let's see. Bembang, number 1, Bembang, number 1, let's see, let's see. Pumakok, number 3, number 3, let's see, let's see. Jumbo, number 9, number 9, let's see, let's see. Wala din, number 10, number 10, let's see, let's see. Zumba, number 6, number 6, let's see, let's see.
Zumba.
Pinagtripan, number 4, number 4, let's see, let's see. Boy, number 2, number
Is your dad single?
Is your dad single ah?
Ma. Single daw ba si Daddy?
Marketing idea para sa mga my barbershop business.
Ba't naman kasi si nanay niya pati na no?
Instead of showing them mga mukha ni Zayn Malik para sa kanilang buhok, let them use the filter. What hairstyle do you want?
Kalbo.
So, ganito yung magiging mukha mo kapag kalbo yun.
Ay, nako. Oo nga, no. Maganda yan para
Satisfied ba yung customer natin ngayon?
hindi niya bagay. Hindi pa huli ang lahat.
Satisfied ba yung customer natin ngayon?
Pumasok ka sa restaurant na di pala afford. Kaya nag-order na lang ng cake. Kunyari birthday ng isa.